Hello mga meses!
Dep ko yata to mga meses ko, kaya nga ito nga si Ate Zoe ay naggusto niya magpaluto nga ng pancake.
Siguro
Siguro nga na-miss nga din nga ni Ate Zoe nga yung pancake tsaka nga yung waffle. Kaya nga sabi ko nga kay Ate Zoe, sige tatry natin anak kung kaya pa.
Paul.
Kaya nga ginawa na nga ni meses nyo, syempre masyado makalat nga dito nga sa kusina o kaya nga ginawa ko, naglinis muna.
Siyempre,
Syempre for safety na din ang aking mga chikiting gubas, sila ang kakain nito.
Siyempre kahit sino naman sigurong nanay, bago naman siguro mag-asikaso or magluto, syempre kailangan is malinis muna nga yung paligid, lalo na nga sa kusina. Sino hindi dito naglilinis ng kusina?
Na.
Ikaw ah, maglinis ka naman. Uy, aba.
Nilinisan
Linisan ko nga ito nga muna nga kalan nga mga meses ko kasi parang feeling ko nga is magagamit ko nga itong kalan nga ngayon.
syempre
Mga meses ko, lagi naman akong busy nga sa trabaho, kaya nga syempre hindi ko nga rin nga ito na nga natututukan. Tsaka ngayon ko nga lang nga ulit nga ito gagawin. Wala akong work mga meses ko, halos araw-araw ito nga ang merienda nga ng mga chikiting gubats ko.
nung wala
Pero dahil nga busy na nga si meses nyo, mas madalas talaga tinapay na lang din talaga nga ang merienda nga nila.
ko.
Hindi pwedeng walang merienda, hindi pwedeng tanghalian lang mga meses ko, kailangan talaga may <laughs> merienda pagka nga ganito mga chikiting gubat.
Nila.
Syempre kailangan linisan ko rin nga ito nga lababo, kailangan sugasan ko nga yung mga pinagkainan nga namin para nga wala nga talagang kalat.
Syempre ako kasi
Talaga yung tipo nga ng nanay nga na naglilinis muna bago nga talaga mag-asikaso. Ayoko talaga na maraming kalat.
feeling
Ko kasi talaga mga meses ko, ayan nga mga kalat na yan. Ako po mga meses, mapupunta nga yan sa aking mga lulutuin. Kaya nga syempre for safety, kailangan muna islinisan ko para nga iwas nga bakterya.
kaya oo, ang dami
Dami ko na naman nga na chika nga sa inyo. Kaya nga ito nga ang ginawa ko na nga is umakyat na nga ako nga sa upuan. Syempre masyado mataas nga si meses. Kinuha ko na rin nga dito nga sa may cabinet nga yung waffle maker.
nyo.
Titingnan natin mga meses ko nga kung tatry ko nga is kung gagana nga yung gagawin ko. Kasi may isang nga ingredients nga na hindi ko nga nabili.
Pero
Syempre mga meses ko, alam ko magkakalat ang mga chikiting gubats ko. Kaya nga eto nga't maglilinis muna nga ako dito nga sa sala tsaka higaan na rin namin at the same time. Ayoko nang mahihigaan tsaka dito kakain ng mga chikiting gubats ko nga sa hinihigaan nga namin.
ayun kaya nga
Sabi ko nga dyan nga kay Ate Zoe, nako mga anak ko, kunin nyo na yung inyong mga kalat, yung inyong mga kung ano-ano mga anik-anik dyan. At ako'y maglilinis nga dito, tatanggalin nga natin nga tong kutsyon.
titiklopin
Pin muna natin mga meses ko para nga syempre mamaya is hindi nga dito nga sila magkakalat.
tsaka
Syempre mga meses ko, di ba higaan to? Kailangan talaga pagka umaga nililigpit nga natin ating mga higaan para nga syempre hindi nga naapak-apakan ng mga kung sino-sino lang. Dito sa bahay namin, araw-araw pa naman dito parang ang party, lagi-lagi maraming tao, lalo na pagka pumasok na nga si meses nyo.
lalo na mo
Makikita nyo nga din nga dyan nga sa video, si Baby Ezekiel nga din nga ay nagwawalis. Iba talaga ang epekto talaga ng nanay ano, sa mga anak.
is
Kung ano yung nakikita talaga ng nanay, siyang ginagawa din ng mga anak. Tayo nga matatanda, kailangan is ingat-ingat nga din nga tayo sa pagpapakita ng mga ginagawa nga natin sa mga anak natin.
kaya nga lalo na
Pagka alam nga nila na kaya nga din nga nilang gawin or gagayahin nga nila.
ko
Wala nang kalat mga meses ko. Mas maganda rin talaga pagka nga tinutulungan nga ako nga ni Ate Zoe, napapabilis nga yung gawain. Syempre mga meses ko, dito na tayo tumuloy nga sa aking gawain talaga.
o ko
Tapos ko maglinis, syempre kailangan is i-ready ko na nga yung mga kailangan ko ang gamitin nga sa paggagawa nga ng waffle tsaka nga pancake.
ga
Itong fluffy and pancake mix mga meses ko, yan na nga talaga nga ginagamit ko para nga hindi na ako magmi-mix-mix.
cake
Hindi na ba ako magsusukat-sukat ganun.
pa
Ayoko kasi ng ganun, napapatagal pa yun. Tsaka maraming kailangan yun. Eh, ito, isang mix na nga lang, ilalagay mo na nga lang ang mga kailangan pa. Nilagay ko na nga din nga dyan nga sa gilid nga yung waffle maker at titingnan ko nga kung mainit pa.
Iba.
Tsaka matagal-tagal ko na rin kasi hindi nga ito nagagamit. At try natin kung umiinit pa talaga. So far naman mga meses ko, okay na.
Siya.
Kaya nga ito, pinag-mix ko na nga lahat nga na mixture na kailangan. Siyempre, ilagay mo na nga muna nga yung flour.
Ko.
Tapos syempre, ito ang itlog. Tapos Nestle cream nga. Meron kasing Nestle cream nga dito nga sa aking lalagyan. Malapit na rin nga ito nga mag-expired.
Lagyan.
Kaya nga syempre sabi ko, sige nga, itatry ko na nga din nga ilagay dito. Total, wala din naman ako evaporated. Syempre mga meses ko, konting sugar lang and then konting ang asin.
Ted milk.
Syempre mga meses ko, para nga pantay nga lang nga din nga yung kanyang lasa.
Sin. Siyempre nga mga meses ko, nakuha ko na nga yung tamang consistency. Ito nga't ganito.
To?
Nakuha ko na nga consistency, trinay ko nga ito nga mantika nga mga meses ko. Nilagyan ko nga dito nga sa waffle maker. Titignan natin kung hindi nga magdidikit-dikit nga yung mga waffle.
Pero
Siyempre nga mga meses ko, kung makikita nyo nga sa nangyari, at ito nga nagdikit-dikit nga din, hindi nga talaga nga aari talaga yung mantika. Kailangan talaga is star margarine. Kasi nga naman nga mga meses ko, hapon na rin kasi nagmamadali na nga din nga ako. Ayoko na rin lumabas pa at wala akong magbabantay nga sa mga chikiting gubats ko niyan. Kaya nga nung tinanggal ko na yung mga waffle ay hindi na nga ako naggawa nga ulit nga dito.
Kaya
Siyempre ganun din naman ang mangyayari, magdidikit-dikit din naman yung mga waffle nga dito, kaya hindi ko na rin talaga tinuloy. Isang beses ko nga lang nga talaga siya tinesting. Huwag kayong mag-alala mga meses ko, meron pa naman ako isa nga dito, yung modern nga na panggawa nga talaga nga sa pancake.
Ting. Cake.
Panggawaan nga talaga nga siya nga talaga nga ng waffle. Yun nga lang talaga, yung sinauna nga lang nga yun sa akin. Pero syempre tinanggal ko na nga muna nga yung mga waffle nga dito at sayang nga din to kasi okay naman to mga meses.
Pen. At
Kailangan na rin nga ng mga chikiting gubats ko nga ng waffle, nagugutom na din. Minsan nga nilalagyan ko nga din nga to nga ng hotdog o di kaya cheese, depende nga sa gusto. Minsan kasi pagka nga tinamad nga ako, ay naku, talaga nga hindi ko na rin talaga nilalagyan.
ko.
Ang importante makagawa nga ako nga ng waffle. Minsan nga nag-e-experiment pa nga din nga ako nga ng ginagawa ko para nga syempre sa mga chikiting gubats ko.
Paul.
Minsan kasi mas gusto ko nga yung mga vegetables. Dalas nga kasi nga to si Ate Zoe, wala nga talaga kasi nga to kinikilalang gulay. Kaya ang ginagawa ko, kung gusto niya nga ng mga ganito ang waffle, ang ginagawa ko, nilalagyan ko nga din nga ng mga gulay. Para nga kahit papano, syempre nakakain niya nga din nga yung gulay, diba?
Ay.
Nung natanggal ko na nga yung mga waffle nga mga meses, ito na nga, ginamit ko na nga din nga yung sinasabi ko nga sa inyo.
Ba?
Kahit hindi nga itsurang waffle nga yung nagawa ko nga nung una, ay kinain pa rin naman ng mga chikiting gubats ko kasi kilala naman nga nila nga yung gawa ko.
Nyo.
Syempre nalungkot nga ako nga dun nga sa una kong gawa, pero at this time mga meses ko, sobrang saya ko na nga din.
Ko.
At tignan nyo naman ang nangyari. Wow, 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 wow. Sobrang natuwa nga dyan nga yung mga chikiting gubats ko kasi hinahati nila yun sa apat.
Sobrang
Minsan nga pagka nga may chocolate syrup, nilalagyan ko nga din nga nun.
minsan
Kaso nga lang, syempre iwas nga muna nga tayo nga sa mga chocolates. Kasi nga, syempre, nauso na nga ngayon nga pati nga diabetes nga sa bata. Kaya nga, okay na yung mga ganito, plain-plain lang.
kaya
Kasi minsan din naman nakakain din naman si Ate Zoe nga ng Belgian waffle. Pagka mga homemade, homemade lang, ayos na yung mga ganito.
Paul.
Tapos lagyan mo nga din nga ng mga vegetable, di kaya mga prutas, samahan mo, di ba? Di nakakain din chikiting gubats mo ng ganun. Kung makikita nyo nga sa plato, panibagong lagay na naman ako.
On.
Naubos na nga nila nga yung una ko nga gawa at nagmamadali nga set nagugutom na. Ito na nga yung pinaka last part nga mga meses ko.
Na.
Ito na yung pinakahuli. Pero kulang pa nga din nga sa kanila. Sabi ko nga sa kanila, ayos na yun kasi gabi na.
Kain
Kain na rin naman tayo ng hapunan sa susunod na lang. Kaso tinanong ni Ate Zoe kung kailan ulit, hindi na ako nakasagot kung kailan. Siyempre, matagal-tagal na nga ulit nga yung <laughs> mauulit.
Siyempre.
Sigurado ako. Alam nyo naman si Meses nyo, piling-piling busy.
Ako.
Ay, hindi pala busy pala talaga ako. Alam nyo naman na maraming ganap-ganap nga sa buhay-buhay. Minsan, pwede rin konting star margarine.
Minsan.
Tapos syempre, lalagyan mo nga din nga ng konting asukal. Pero mas okay pa rin talaga yung wala, plain lang ganyan. O diba, makikita nyo nga si Baby Ezekiel kumukuha na siya. O, huli ka, balbon, pero hindi ka kulong. Matakaw talaga sila pagdating nga sa mga ganito nga waffle. O siya, mga meses ko, hanggang dito na lang muna ang kwento ko.
Paul.
Hanggang sa susunod ulit.
Oh.
Oops, don't forget to follow my page para nga syempre lagi kang updated sa aking mga bagong mini vlog. Aba naman meses, huwag mo rin din kalimutan nga mag-subscribe nga sa aking YouTube channel. Andyan nga sa may comment section. At saka syempre huwag mo rin din kalimutan nga i-share. Siya, mga meses ko. Bye!